The Bluetooth device is connected successfully.
Buka ako kay mapasok na lang.
Good.
Oh, di. Dito. Oh, ganyan.
Sugbahon.
Ano, dito talaga. Kaya ba yan kay
Diri mo pa ngani yun ang motor pakadto, di mo pa na yun tumagal. Apok, pag ano, puro simentado.
Ama, oh.
Oo.
Ano naman ang hugasan?
Ayan, alpog.
Grabe tayo naman si Bayon. Gadang sini. Gadang sini. Diri, diri, yan. Sugadon ta pa sini, ha? Ano ba ito? Istorya.
Yung ka, ano pala?
Ay, maluno pa. Ay, nandun.
Ito yung tagod pala.
Kunulog ang likod ni Papay. Tibay.
Ay, nandun paminta man ay. Ay, pa lang.
Puro nalikay. Kay, ayaw na, kay pakadto na ako mapaplasa. Ano yan na, manager?
Ah, si Kuan, Susan?
Oo.
Oo. Balikan lang.
Balikan lang.
Yung panghatag doon,
Ano lang yan, pero?
Oo.
Hindi, ano.
Di, pagbili ka, mga daghan na yun. Maarayo na yung sa na ano.
Pondo.
Oo, ang
mga squatter.
Kay ano ito, dato daw na
Kay ano man ang asawa?
Ibutang lang ako din.
Ano yun ang asawa ni Bukoy?
Dire ko na.
Kay na, luno pa ako dun puro dito.
Yeah.
Kay kuan, may kuan.
Naitid lang ko to.
Yeah, pataas na siya sa
Ang kanino ba? Ang alit?
Oo.
Ay, ang paminta man ay. Aliw ko na ito kay.
Itsin na lang.
Asinan ko pa ito?
Asinan mo? Kay wala man ito.
Kay mo, abo. Nano yung pantultog mo, ang lalim ito baga ho.
Timpla ko na ini. Kinunot.
Dati sira lang sa plaza.
So, pati niyo po ito.
Okay na. Okay na to.